Babae ako. Of course, kaya kong mamuno.
Babae ako. Of course, kaya ko kayong protektahan.
Babae ako. Of course, kaya kong maging isang magaling na nurse.
Babae ako. Of course, magaling akong dentista.
Babae ako. Of course, meron akong puso para sa ating mga agrarian reform beneficiaries.
Babae ako. Of course, naninindigan ako sa karapatan ng mga babae Muslim dito sa D A R.
Babae ako. Of course, maaasahan ako pagdating sa kalinisan at kaayusan ng opisina.
Babae ako. Of course, ako ay mahusay, tapat at karapat-dapat na lingkod bayan.
Babae ako. Of course, may boses ako bilang isang babaeng Muslim.
Babae ako. Of course, always ready akong makinig sa mga concerns ng mahigit walong libong empleyado ng D A R.
Babae ako. Of course, kabahagi ako sa pagbabago.
Babae ako. Of course, aktibo ako sa lahat ng proyektong kontra kagutuman.
Babae ako. Of course, may dedikasyon at malasakit sa trabaho.
Babae ako, of course. I advocate for gender equality and women empowerment. Let's create communities wherein women are celebrated in all sectors as leaders, innovators, and change makers.
Babae ako! Of course, patuloy kong dedepensahan ang karapatan ng mga kababaihan na walang sawang tumutulong, umaksyon at naglilingkod. Ipagdiwang ang buwan ng mga kababaihan.
May halaga ang kababaihan sa lipunan.
May pakialam ang kababaihan.
Humanay ka, babae ka.